So dalawang pako sa 80. Ayun, 80. Success ang ating pag-ayos ng ating compressor. So bago na ang ating hose ng ating compressor. Wala nang singaw. Good job. Bago ipakita ang details ng ating video, intro muna tayo. Tingnan natin ito. Ito yung pinaka malapit lang, no? Pwede pa naman. So simula siya ng ano, uno. Simula siya sa 0. Ito. So dito yung hose talagang hindi na talaga pwede. So kailangan na palitan. So bibili tayo. So dito nakabili na tayo ng hose. So assemble na natin. So bago natin lagay yung hose, linisin natin gamit ang pako.
And then meron tayong solvent saka Teflon na ating gamitin. Ito yung Teflon. So yan, meron ng solvent. So pwede nating assemble to. So wag lang natin kalimutan na yung mga excess na solvent na makatakip sa butas ng hose, ihipa natin para mawala. So hintayin natin mga ilang minuto para matuyo siya bago natin isawsaw sa tubig para testingan. And then dito sa kabilang dulo, linisin din natin bago natin ipasok yung o lagyan natin yung hose. So, lagyan natin ulit yung sa loob, bandang loob kasi nawala yung solvent sa pagpasok natin sa hose. So natuyo na ating hose na may nalagyan ng solvent. So very important na i-testing natin at ilubog natin sa tubig upang ma-check natin kung may leakage pa ba yung hose. Dito pag may singaw ba. Wala na. Pasok lang natin. Diyan natin pwesto. Diyan pala ipasok yung ano. So testing na lang ang kulang dito. So yan, napwesto na natin. So dito, lagyan natin ng tubig na may sabon yung ating mga end-to-end na may hose para ma-testing natin kung may leaking pa ba talaga or okay na. So testing na tayo. So after on, bahagyang tumaas na yung gauge natin. Sa matter of seconds pa lang, tumaas na. Kita natin na tumaas na yung gauge natin. So ilang minuto lang. So naging 40 PSI na. So dito, kapain natin yung pipe kung mainit ba. So ito, hindi naman, pero mataas na yung gauge natin. Compressor, Vespa.
So dito, antabayan natin, malapit na siyang huminto.
So lumampas pa sa 80.
So yun, 80 na.
Ayun, 80.
Huminto na siya.
So
So dito, okay na yung compressor natin. So thank you for watching and God bless.